Ayun oh, swerte oh. <laughs> Ah, ay, may pangalan pa. Wala lang pangalan. Oh. Ito ano to? Masira. Oh, gaganda pa nito oh. Iniwanan na lang nila oh. Oh. Sulit pa nito oh. Yun. Jackpot. Yan ka. Safety muna kita. Ito pa. Ayun oh. Oh. Wow. May mga ano pa yan. Hmm. Ito pa. Kunin na natin ito lahat. Kaya mga lodi oh. Ang ganda. Ito pa oh. Oh. Diyan ka ngayon.
Gilid lolo, ah, sige.
Eh ano to? Ito, ito.
Kay kay kuya yan.
Kanino to? <laughs> Ah, sus, akala ko wala nang may-ari yan.
Akin niya. Uy, pitsil pala yun. Mabuti hindi nabasag.
Ito, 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 ito. Pichil.
Uy, dalawa. Ha? O, tigis. O, yan, tigisa tayo.
Ano yung mapakit na yung
Ay, ito pa. May pa nga eh, oh.
Ayan oh, pichil oh. Oh, di ba?
Kaya na, iniwanan ko siguro.
Ha? Ano yan? Akin na platito na yung matito. Lagay mo dito. Ayan yun. Okay, thank you. Doon, doon. Pumunta ba doon?
Yan, sawa lang tayo dito mamulot. Oh. Lagayan ng ano, inihaw na isda. Hmm.
Yari na.
Ayun oh. Pangalan ko oh. Pwede yan. Ang ganda pa oh.
Ito, ano yan dyan?
Tingnan ng suwala.
Ito to. Meron akong pares nito ah.
Kata, ano kanta niyan?
Ha?
Kuya!
Ito ano to?
Oh!
Tingnan naman gano'n. Makuha
Ay, may basag pa. Ha? May, may basag man yan, huwag yan. May basag yan.
Nanan, di na.
Ito
Ay, ano? Kiran.
Pwede dito?
Ay, kiran. Maganda ata siya.
Sige, sige, try ko.
Ah, di ba?
Ah, sige, sige, try na.
Oo, kasi kung iiwanan mo, wala na.
Kaya nga eh, sayang. Uh, okay. Thank you. Ano tayo? Uy, ito, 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 ito. Ano naman ito? Uy! Dito mga idol, oh. Meron dyan! Ha! Oh, di ba? Yan, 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 yan.
Ito nga, ito hindi nyo pinapansin ha. Ben! Marvin! Marvin Vlog!
Bakit ba iniisip mo siya?
Oh.
Ah, meron na. Oy! Hey! Kaya nga! Pagkako ko rin yung picture ko! Tawa yun ah!
Kaya para sa guest.
Bye bye. Kali ana, kali.
Picture ko! Hoy! Ay!
Kinuha na niya oh. Ben, kinuha niya yung pitsil oh.
Ha? Kaya nga eh, kaya mo na. Kanya na yun. Ano tayo makukuha dyan?
Malhuwa.
Ah, ah! Napakarami. Palay kansyo lang sa amin ito mga idol ha. Ito, pwede pa to. Oh, lagay mo sa usawan. Yan, sir.
Nakikita ko na lang kung ay.
Ayan oh. Okay na.
Kinuha niya eh.
Ay, ay, inano, inano ko nga sa kanya.
Okay.
Tindahan ng alak mo.
Ay, ito, ano to? Ay, may damage na. Dami na. Okay.
Damis na, ubos na. <laughs> Nakarami na, nakarami na.
Dami na.
Oo, ayos na.
Okay.
Oh, ano sa alam mala na. Kunin ko? Ay, kunin ko. Akala ko, ano ba? Ibang lahi. May masira man siya. Oh. Isa lang ang makukuha.
Mga di, akala ko walang may-ari. Kaya ano yan, yung bilog?
Masira, oh. Ito antique to, oh.
Pero,
Display. Oh.
Ang candy.
Oh. Ayaw nyo nito? Ako ang kukuha nito. Ang ganito pang display. <laughs>
Kaya, kay Randy.
Dito walang pumapansin, oh.
Akin na lang yan. Eto, kay Randy.
<clears throat> Walang pumapansin, oh. Naka, nakakarton pa, oh.
Eto, kay Abe.
Hindi, marami na ako yan doon. Ito maganda, malalaki.
Ilang peraso?
Naka-plastic, oh. Ay, nakakarton, oh. <laughs>
Ah, oo. Ah, ah.
Oh, nakakita rin kayo ah.
Oo nga. Okay, gusto ko talaga. Kala ko may kumangay na.
Ayun, oh.
Maliwanag.
Solid, oh. Oh, sayang. <laughs>
Tingnan, gas platform yan eh. Hindi yan, gas ano. Oo nga, nag-inuha mo na dyan.
Ah.
Ay, tasa ni Randy.
Ay, nakarami na, oh.
Pamaganda.
<laughs>
Da.